Hi guys, for today's videos guys, magluto tayo ng lauyang baboy na ang kanyang <clears throat> sahog ay puso ng saging. Yan lang muna sa ngayon guys ang ating uulamin. Paki-follow, like, and share naman guys sa ating ginagawang lauyang baboy na may sinigang. Yan, sinigang sa sampalok. Guys, like, follow, and share. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan ng mga ka-farmers. Ito na po ang aming munting kusina. Mga ka-farmers, ito ang aming kusina. Dirty kitchen ang tawag sa amin. Balik muna tayo sa ating linuluto guys. Ito na. Oh, lauya. Lauyang baboy na may puso ng saging. Sarap dito guys, isahog, magsahog. Okay, ihalo na natin yung sinigang. Ito na guys. Tikman na natin guys.
Wow! Pang Ilonggong recipe talaga ito, guys. Yan lang muna, salamat.
Salamat ni Mama eh.
Maraming salamat, Ama, sa biyaya pinagkaloob sa ito pagkain sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Amen. Ito na, mga ka-farmers. Ito na yung niluto ko. Ito na yung lauyang baboy. Unang sandok. Para sa ating mga ka-followers, mga ka-farmers. Sabaw. Ah, wow! Nako. Napakasarap, mga ka-farmers. Tamang-tama lang yung asim. Nanunuot. Nanunuot sa karne ang ano, ang lasa. Kumpleto sa rekados. Mainit. Saka malambot na yung puso. Kain na, kain, mga ka-farmers. <clears throat> Siling mahaba. Sabaw. Oh, malaki ang hiwa ng karne, yung karneng baboy. Malambot. Yan lang muna, mga ka-farmers. Bye-bye.